Bukas, mapapanood niyo na ang Mundo Mo'y Akin at yan ang patikim ni na Aldenrichards, Louise delos Reyes plus our newest kapuso, Laurenyoung.
Galing nila sumaya. Yan. At of course, ako kasama rin natin ang castmates. Of course talaga. Ang castmates namin na sina, namin talaga, Angelikadelacruz, Sunshine Dizon, and Gabbyeigenmann.
Yes, at uh, siguro naman hindi ko na kailangan tawagin dahil nandito na po sila, si Alden Richards, si Louise delos Reyes, and nandito din po ang bago nating kapuso, si Laurenyoung.
Nandito na rin sila.
Lauren, how does it feel to be a kapuso now? Do you have a mic?
Um, hi guys!
Flowers! Meron kami bibigay sa'yo eh.
Um, I, <laughs> I feel really excited.
Na kay Gabby.
I'm really happy na tinanggap ako dito sa G M A. And ayun, thank you sa flowers!
Yes, we have flowers for you, Lauren.
Welcome. Welcome.
Yes, and ayun, gusto ko lang magpasalamat sa G M A and sa Mundo Mo'y Akin for trusting me to do this role.
Ako bumili niyan.
And sa Party Pilipinas, grabe sayaw, hiningal ako doon. And of course, to my manager, Pia Magalona, and hi to my mom, and thank you guys, at saka yung Team Fly Official, they're here right now. I love you! I love you guys!
Ayan! Ay, si Alden at saka si Louise. Invite na natin sila para bukas. Nako naman.
Ayan po, sana po ay abangan nyo ang Mundo Mo'y Akin. Bukas na po yan pagkatapos po ng Indio. Kaya po sana ay supportahan nyo kami, ang team up namin ni Alden. Ulit at syempre si Lauren at ang lahat ng cast ng Mundo Mo'y Akin. Yun! Yes!
Um, bukas na po ng gabi, subaybayan niyo po ang Mundo Mo'y Akin. This is directed by Direk Andoy Ranay. So, sana po magustuhan ninyo.
Gabby, oh.
Bukas na po yan, Mundo Mo'y Akin. Uh, Mondays to Fridays. Sana po subaybayan niyo ang pinakabagong soap sa gabi, ang Mundo Mo'y Akin. Maraming maraming salamat po.
Sino pang mga makakasama natin dito sa Mundo Mo'y Akin? Miss Jaclyn Jose.
Well, um, aside from mga taong nandito sa stage, kasama rin namin dito si Miss Jaclyn Jose. Kaya po sana po, sa Lunes po, suportahan niyo po kaming lahat. Salamat po.
Bukas ng gabi na po yan.
Yes, so uh, congratulations naman sa inyong lahat and um, welcome and welcome back. <laughs>